So ayan guys, magandang umaga sa ating lahat. Ayan, so bali ginigiba guys yung bubong ng kulungan ng ating mga alagang baboy. Bali linipat lang muna doon yung apat. Kasi hindi na po matibay guys yung mga kahoy, mga luma na. Kailangan palitan na. Yan yung mga kasama natin, si NPG Mix Vlog. Saka si Lakwatser Magbukid. Apat na lang yung patining namin dito guys. Naibenta na yung iba. Kaya panahon na para palitan yung bubong. Mga luma na kasi. So ayan guys, na-stop po yung ating pag-iba ng bubong ng kulungan ng ating mga baboy kasi umulan po guys. Ayan, malakas yung ulan. Bali, sa sunod na lang uli yung ating video. Thank you po sa inyong lahat. God bless!